A few moments later.
Dapat may ano tayo eh.
Ano?
Ipit, baka may ipit bro.
Ipit?
Ano, ipit lagi.
Ito may itong malaki, di ba? Itong mo na malaki.
Tong.
Tong.
Kunin. Sa kawali.
Sige, lagay.
Parang akong naiinis.
Sige, lagay.
Dapat may balot ng kamay.
Oh. Malaki nga lang.
Buhos lang ako.
Hindi, kumulat gawa ng lumamig na eh. Malutong kasi kanina yan.
Ngiti.
Hindi, kanina nasa labas yan, may ano pa malutong pa yan.
Nalamigan ba? Nalamigan.
Patikim lang pala.
Lechon paksiw natin.
Sige, karga. Buhos ko yung kamay.
Hindi na nga, hindi na malutong.
Lumamig na kasi.
Tagal nyo kasi.
Oh, tagal nyo.
Tagal nyo eh.
Pag malamig, yun, ganyan talaga yan.
Sabi ni...
Kuha mo ako ng plato nga doon.
Oh, dalawang plato pwede na.
Kuha mo ako ng plato doon.
Saan?
Plato doon sa loob.
May plato na nilabas sa'yo na.
Wala yan. Yung plastic yun, yung ganun.
Ang plat ba?
Yung ganun yung mga yelo.
Para saan?
Mga kakain tayo.
Ba-
May mga plato doon sa lamesa.
Huwag na.
Hindi pa ka nagpe-play.
Oh!
Pa.
Kuya, yung kilo.
Hanggang puno yung ano.
Dapat nila ito, Noy, oh. Noy, litan mo yung mga ano, balat.
Ito, ito.
Buo pa eh.
Huwag maingay muna.
Baka ma...
Wala, hindi
Hindi, kumulat na eh.
Mm-hmm.
Uminit na.
Tagal kasi eh. Kung napaaga-aga yan konti, na pamalutong sana yan, no?
Sorry sir, sorry sir.
Ako, yung na-receive namin, ano yun, malutong eh.
Ano kasi, medyo na-delay lang.
Ang traffic, hindi biro yung ginagawa namin.
May, may ginawa pa oh.
Nagtarlac lang kami para di lang maabala pero wala. Lahat ng ginagawa.
Di ba dapat sixty sir? Ginawa one hundred ni Kuya Nunoy.
Lusot na sa kanan, kaliwa, basta lang maka-abot. Walang magagawa talaga, traffic.
Nag-drive si Kuya Nunoy na nag-overtake.
Sarap?
Hindi na yata ipasok yan ah. Ano,
Huwag na.
Dahan, oy.
Puro pa tanglad na ano.
Siyempre, pabigat yan.
Grabe sa tanglad.
Dagdag kilo yan.
Pati dahon.
Pampalasa yan, pero pampabigat. Texan mo. Puta eh, isang kilo mahigit yung dahon mo, tsaka
Ito, puro damo ah.
Grabe.
tanglad, tsaka
Pero ang lechon Cebu, sir, asin nilalagay dyan. No? Kaya di mo na kailangan ng sarsa eh.
Kami ano na.
Ayun ang pinagkaiba ng lechon sa ano, kaysa sa, sa atin, kailangan pa natin ng sarsa eh.
Oh, pasok, pasok. Pasok, para mga tagal na.
Dad. Pogi. Pas Pogi.
Oh, pre, pre, pre!
Plato, lagyanan.
Kanina sa...
Uy, yun na daw.
Pray na daw.
Okay na, pasok na.
Pray na, pero nakaplato ka na.
Plato.
Yari na kay Guardian.
Pahing, pahing, pahing.